Chikatezz today.
Isang simpleng emoji lang ang kailangan para muling magliyab ang kilig sa fandom ng Barda, ang tambalang Barbie Forteza at David Licauco. Noong kasagsagan ng Shoot of Asia basketball event kung saan kabilang si David bilang player ng Quiz Showtime team, napatweet si Barbie ng isang relive emoji. Walang caption, walang paliwanag, at para sa Barda fandom, hindi ito basta-basta. Pero para sa fans, sapat na ito para magbukas ng emosyonal na floodgate ng spekulasyon at kilig. Habang nagbabakasyon si Barbie sa Chicago, naganap naman ang Shoot of Asia event sa Manila, kung saan kabilang si David Licauco bilang player ng Quiz Showtime team. Sa mga clips na lumabas, makikitang naging pisikalan ang laro, may mga banggaan, intense plays, at moments na ikinabahala ng fans, kaya nang biglang mag-post si Barbie ng isang relive emoji, para sa fans, malinaw ang mensahe, napanood ni Barbie ang laro, nakita ang pisikalan, at napa-relive nang matapos ito ng maayos. Hindi nagtagal, bumaha ng reaksyon sa social media. May ilan ding nag-post ng side-by-side screenshots ng tweet ni Barbie, at ng mga clips mula sa laro, na tila nagpapatunay sa kanilang hinala. Para sa kanila, hindi ito coincidence, ito ay coded message ng concern at pagmamalasakit. Sa panahon ng social media, isang emoji lang ay pwedeng magsilbing emotional shorthand. Para sa mga fans ng Barda, ang relive emoji ay hindi lang basta expression ng relief, ito ay simbolo ng connection, pagmamalasakit, at silent kilig na hindi kailangang ipagsigawan. May ilan pang nagsabi na baka may silent support si Barbie, na kahit malayo, sinisigurado niyang updated siya sa mga ganap ni David. Ang ganitong klaseng subtle interaction ay lalong nagpapakilig sa fandom, na sanay sa mga low-key, but meaningful gestures ng dalawa. Ang mga fans ay hindi lang kinilig, nagpakita rin ng concern. Sa mga video ng laro, makikitang may mga banggaan at intense moments si David sa court. Kaya naman ang relive emoji ni Barbie ay tila isang silent sigh of relief, na kahit hindi niya tahasang sinabi, ramdam ng fans ang pag-aalala at pagmamalasakit. Ang mga ganitong moments, na tila walang kinalaman sa showbiz pero may halong emosyon, ang lalong nagpapalalim sa fandom. Hindi man lantaran ang pagpapakita ng suporta, ramdam ng fans na may tahimik na ugnayan sa pagitan nina Barbie at David. At sa bawat tweet, emoji, o simpleng gesture, muling nabubuhay ang kilig, na dahilan kung bakit patuloy ang suporta ng Barda Nation.
Sa huli, isang emoji lang ang kailangan para muling buhayin ang kilig at intriga sa tambalang Barda. Sa kabila ng distansya, nananatiling konektado ang dalawa, at ang fans, gaya ng dati, ay handang magbasa sa pagitan ng mga tweet. At sa bawat relive moment, mas lalong tumitibay ang paniniwala, may something talaga sa Barda.